Samantala, makibalita naman po tayo sa Quezon City mula naman kay Elmo San Diego, Action Officer. Ginoong San Diego, good morning po sa inyo.
Good morning, good morning din kay Igan.
Opo, makikibalita lang ho kami kung may baha pa rin ho ba sa lugar dyan sa Quezon City naman.
Kaya uh, buti naman wala na lahat, humupa na yung baha natin.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon, binabantayan lang natin ang uh, water level ng La Mesa Dam dahil pwedeng tumaas eh, dahil umuulan pa sa bundok eh.
That's right. Oh, uh, yun din ho kanina ang uh, nabanggit din ho sa amin ng PAGASA. Meron ho ba kayong direktiba kaya na palikasin yung mga nandun sa area ng uh, La Mesa Dam?
Wala pa naman, pero sila naka-alert na lahat yung uh, Barangay Disaster Risk Reduction Management Council natin. At saka yung mga emergency response team.
Okay.
Nakahanda na yon. Anytime na magsabi ka namin ng may evacuation na, uh, simula na yon.
Mm-hmm. Humupa na ho bahagya yung uh, baha dyan sa may V. Luna, Quezon City kung saan nakikita ho natin ngayon sa video, no? Pero may baha pa rin. So ano ho ang ginagawa ho natin, sir, para tuluyan hong uh, mawala na yung baha dyan sa area ng V.
Yeah, oo.
Luna? Sa may...
Ah, nagtutulong. Yeah.
Ah, go ahead, sir.
Nagtutulong na yung M M D A at saka yung City Engineering Services namin. Kasi apparently nung mabuksan yung manhole, nakita nila maraming basura at saka mga bato. Yun ang kiniklear ngayon para hindi na siya bumaha ulit.
Oho. On the part naman ho ng uh, inyo pong uh, tanggapan, ano ho ba ang ginagawa ho ninyo ngayon para dun sa mga binaha naman kahapon?
Yeah, oo. Pero kami rapid assessment ngayon kasi alam mo, uh, malalaman lang natin kung bumabaha pag may tubig eh. Kaya yung mga manhole na naapektuhan, hinuhukay namin ngayon, tinitingnan natin paano maiibsan yung problema ron.
Oh, syempre. Oo nga ho, pero tuwing tag-ulan ho, ganyan eh, di ba? So, dapat siguro mas maaga ho natin tinitingnan kung summer pa. Meron ho ba kayong ganong efforts?
Yeah, in fact, bago nga ito, nitong kainitan natin, yun ang uh, direksyon ng uh, programa ni Mayor natin.
Aha.
Uh, tingnan lahat yung mga manhole namin. Ang problema natin kasi nagka-accumulate yung basura eh. Alam mo, na-clear namin ng summer. Yung mga basura naman, natatambak na natatambak hanggang maipon ngayon, kaya naapektuhan yung ating uh, mga drainage.
Well, hopefully, sir, maayos nga yan, yung problema natin sa basura. At uh, meron ho bang pasok sa Quezon City ngayong araw? Alas siyete na ho, ano? Medyo kung sakasakali mag-a-announce <laughs> tayo. Late na rin. Ano ho ba ang ating uh, direktiba?
Yeah, uh, wala na. Uh, tapos na yung suspension ng classes. Ano?
Alright.
Pero ang ating protocol dito, four thirty kasi na umaga. Pag walang announcement, automatic yun na may pasok sila.
That's right.
They have to wait for the ten thirty announcement na para sa hapon naman.
Oo. Kahapon ho kasi, ano na, tanghali na tayo nakapag-announce na, sir.
Yeah, oo, kasi uh, iilang, iilang lugar lang ang binaha talaga eh.
Ah. Alright. So, makikibalita ho kami sa mga sa susunod pa rin pong mga oras. Maraming salamat sa inyo, Mister Elmo San Diego, Action Officer naman ng Quezon City.
Yeah, thank you. Open ang linya natin. Maraming salamat. Magandang umaga.
Thank you, sir.
Sige po.